Lhipkram, inamin ang dahilan bakit siya nag-freestyle at Pistol. Tinanong ang mama ni Lance after ng labang Lance vs Lhipkram. So tara. Naging dikit naman ang laban sa pagitan nila Rapido at G-Clown. Pero nakuha ni G-Clown ang panalo sa score na 6-1.
G-Clown versus Rapido, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng Hurado, 6-1, advancing sa tournament, magigay para kay G-Clown.
Tulad sa mga nakaraang laban ni G-Clown, ganun pa din naman ang pinakita niya. Kaya malakas pa din ang naging performance niya. Malakas na Rapido din ang nakaharap niya. Pero hindi nagustuhan ng ilang judges ang paulit-ulit niyang ender.
Oh, matatapos na rounds ko. Bilugin mo na ulo nila. Magsalita ka na about sa INC, pagkain ng dugo, rapidong feeling banal, ano pa, 3 oras, 6 na putok. O, di ba? Mang Kanor ng Fliptop. Ano pa? Ilagay mo sa huling round para mabigat. Para di na rin ako makapag-rebat. Maraming beses nang inanggulo sa akin yan pero di ako naging marahas. Pero nung ako nagsalita, ang daming umiyak, maling aral yung lumabas. Religion na yung weakness ko sa battle? Hindi! Sasagutin ko yan para sa palabas. Patutunayan ko sa inyong lahat na kung saan ako mahina, dito ako pinakamalakas. At isa ka pa rin dakilang buraot. Kaya ka lang naman nabuo, kakakapit mo dun sa ilong. Kulangot. Tinalo mo si Lhipkram? Eh masama lang naman pakiramdam nun kaya mo natabunan. Maganda sana bitaw nung lip kung di lang gasgas nun yung lalamunan. Intense lang yung delivery mo tulad ng ginagawa mo ngayon pero yung content sobrang weak, boss. Aminin mo nung gabing yon mas nag-shine yung lip, kala mo nag-lip gloss. Pinatunayan ko lang sa'yo na ikaw ay dakilang buraot at kaya ka lang nabuo, kakakapit mo dun sa ilong. Kulangot. Magpasalamat ka, hindi ko na idadamay yung mga iskandalo mo, yung babaeng inabuso mo habang nagre-recording. Hindi ko na dinamay yung anak mo at asawa mo sa laban. Liricismo lang ginamit ko para lumabas ang iyong kahinaan at tapos na ang meta ng damayan ng kasama sa tahanan. Isa pang dahilan, gusto ko lang din mapanood to ng anak mo at minsang masabi niya ako yung pinakamabait mong nakalaban. Diba? Buong round pinakita ko na sa'yo na ikaw ay dakilang buraot at kaya ka lang naman nabuo, kakakapit mo dun sa ilong. Kulangot.
Yung boto ko nun para kay G-Clown. At saka isa pa, hindi nakatulong yung mga enders ni Rapido na inulit-ulit niya kasi para sa akin, napakalaking parte ng ender sa isang round kasi doon mo ipapakita kung gaano mo siya kaganda, kung kasing halaga siya kung gaano mo kaganda sisimulan yung round at kung gaano mo siya kagandang tatapusin. So yung pag-ulit ng ender sa isang round para sa akin medyo nakabawas yun dahil Isa pa yun sa factor na ang ganda rin ng mga ender ni G-Clown. Kaya yun, binoto ko si G-Clown. Nakuha niya yung round 1 and round 3. Round 2 kay Rapido. Congrats G-Clown. Props pa rin kay Rapido.
Yo, Teddy nga pala, binoto ko si Sir G-Clown. Round 1, binoto ko si Sir G-Clown. Actually, ano lang din eh, sa ender lang ako nakabase. Bale, 9-10 siya. Lumamang lang si Sir G-Clown dahil sa ender, yung sa binitawan ni Sir Rapido. So akala ko may payoff siya sa round 2. Lamang sa akin din naman, panalo ng round 2 si Sir Rapido, yung in-expose niya yung style, na kung paano nga mag-cut ng mga words si Sir G-Clown. Yon, binoto ko doon si Sir Rapido, pero same pa din, ganun pa rin yung ender niya. Pagdating ng round 3, akala ko may payoff yon. Actually, 8, pareha sila 8 sa round 3. Nagkatalo lang din sa ender kasi inulit-ulit ni Sir Rapido yung ender niya, which is hindi na konekta sa first and second round niya. Which, compare kay Sir G-Clown na may suntok yung ender niya. Ayun, thank you, thank you.
Sa kabilang balita naman, dahil sa mga pandadamay ni Lanzeta kay Phoebus, naging usap-usapan nga ito sa SOCMED. Sa post nga na ginawa ni Lanzeta, may isang fan na nag-comment at pinatulan ito ni Phoebus.
Yung binansagan yung matatapang na Cebuano, pumayag na tawaging bias kayo, bay! PSP, subukan yung gawin dito yan sa lugar ko. Tignan natin kung makalabas kayo ng buhay. Kasi, ikot mo yung camera sa kanila, Uys. Ayan ang mga muka ng mga takot kay Nico.
Sa kabilang balita pa, sa live nga ni Pistol, dito sinabi niyang tinanong niya mismo ang mama ni Lanzeta kung okay lang ba ito dahil nga sa ginawang pagmura sa kanya ng sarili niyang anak. At ayon kay Pistol, ay napaka-cool daw ng nanay ni Lance, kaya tingin nila intindi naman nito ang pagiging battle rapper ng anak.
Tingin mo mumurahin mo nanay mo sa harap ng tao sa ngalan ng battle rap champ? Personally, hindi ko magagawa yon. Pero may part na naiintindi. Alam ko naman tungkol kay Lanzeta yung ano mo eh, yung topic na yan eh. Para sa akin kasi ito, ano eh. Nung una, napaganyan talaga ako, putang ina, bakit mo ginawa yun? Pero nung nagpa-picture na sa amin yung ano, yung airmat niya, nagpa-picture sa amin yung airmat niya, parang nagets ko din eh kung bakit ano, kung bakit ganun kakomportable si Lance kasi cool din yung airmat niya, pre. Wala lang yun sa airmat niya, pare. Tingin ko naiintindihan ng airmat niya yung pagiging battle rapper niya. Tingin ko nadala lang din talaga si Lance. Tingin ko super close sila ni Mama ni. Feeling ko nga ganun eh. Feeling ko ganun sila eh. Sobrang cool ng airmat ni Lance, tol. Wala ka ring masasabi. Nung siguro kung hindi mo ano, kung hindi mo kilala, tapos narinig mo yon, pwedeng maiinis ka, syempre kasi may magulang ka din. Depende pa sa'yo kung iba yung pagtingin mo sa magulang mo. Pero nung nagpa-picture siya sa amin, personal ko siyang tinanong na okay lang ba siya. Tinanong ko talaga siya, "Tita, okay ka lang ba na ganun?" Okay lang naman sa kanya kasi sobrang cool talaga.
Ganito din ang sinabi ni Lhipkram. Ayon sa kanya, tingin niya daw, yun ang way ni Lance para makuha niya ang momentum na nabuo ni Lhipkram sa round 2 at para magtropa lang daw si Lance at mama niya. Dahil nga mukhang bata pa ito at napaka-cool.
Kuha lahat ni Kuya Lance yung anak niya.
At si Mama Ani, nakakasalamuha mo si Mama Ani, no, taon ng bait.
Parang Hindi.
Sa ano pa lang, sa entrance pa lang, nakita na ako ni Mama Ani. Tinawag ako ng asawa ni Lance.
Oo, ni Jack.
Yung sabi niya, ay ano, asawa ko ni Lance, sabi ko.
Mama ni Lance.
Oh, alam ko, sabi ko, kamusta? Tapos nag-usap-usap na kami.
Tapos ito, Mama ni Lance. Sabi niya, Mama ni Lance.
Ito yung mama ni Lance, nagpa-picture pa sa akin si Mama Ani. Bait yun. Kaya tingin ko naman, naintindihan niya yung <laughs> pinagagawa ni Lance doon. Tsaka tingin ko, ano sila eh, sobrang close sila eh.
Close eh, no?
Oo, parang close sila eh.
Kalog eh.
Tsaka yung mama niya, hindi naman ano eh, hindi naman ganun ka,
Open, mama. Open-minded.
hindi siya ganun ka ano, ka, alam mo yun, parang millennials, no?
Millennial na nga eh. Parang millennial. Oo.
Parang hindi siya ganun katanda eh.
Kasi hindi siya nag-ano, hindi siya patay trip. Sakay siya sa trip.
Oo, kumbaga, lumaki sila Lance na, alam mo, hindi binibaby yung, oh, parang magtutropa lang sila.
Tropa-tropa lang.
At sa huling balita, inamin nga ni Lhipkram na sinadya niyang mag-freestyle sa laban nila ni Lance kahit meron naman siyang sulat. Dahil umanong ayaw niyang mabody bag, hindi daw pang panalo ang dala niya dahil hindi daw siya ganun kahanda at alam niyang ibang Lance ang makakaharap niya. Kaya nung nakita niyang kinakagat ng mga tao ang freestyle niya, kaya tinuloy-tuloy niya ito.
Yung laban namin ni Lance, may sulat ako noon. Buo ang sulat ko noon. Sa ano yun, kumbaga, pero hindi lang ako preparado ng husto. Hinabol ko kasi yun, sobra kong hinabol yun. Kasi nga, nag-promise ako kay Lance. Yung round 1 ng pinakakabisado ko, parang naano na lang din ako na, tangina, sabi ko tulog yung round 1 ko eh. Doon ako parang nanghinayang na ako nun. Sabi ko gagawa ko ng paraan. Kasi kung i-spit ko yung lahat ng rounds ko doon, kung pipilitin ko siyang i-spit na panay slip ups, wala, lalong pukit ang baka binadibag ako ni Lance doon. Baka binadibag niya ako nun. Gumawa ako ng paraan para ano bang kailangan kong gawin? Sabi ko, kasi alam ko yung kalidad ng sulat ko, hindi talaga pampanalo yun eh. Sulat ko hindi pampanalo yun. Kumbaga yun yung sulat na para maitawid na lang.
Although, pinag-isipan ko naman siya, kaso ramdam ko kasi na putang ina iba yung lansetang lalabas. Kaya hindi ko masabing pampanalo yun. Dahil ko iba yun, tsaka home court niya. Hindi yun sapat yung sulat ko para kunin sa kanya yung crowd. Kaya sabi ko, gagawa na lang ako ng paraan. <laughs> Kasi after ng round 1 namin, nag-iisip na talaga ako eh. Sabi ko, paano to? Pukin ng ina. Nakita nyo naman, di ba, yung round 1 ko, ano eh, parang, para sa akin, yun nga yung pinakamalakas ko, <laughs> yung round 1. Tapos ganun, no, tinulugan lang ng tao. Sabi ko, putang ina, yari ako dito, body bag ako na ito. Tapos sinimulan ko sa kulit. Kasi ganun, nasarapan ako ngayon, sabi ko, ah, ito na. Nung nakita ko na, naramdaman ko na kinakagat ng tao yung freestyle ko, mas tinutukan ko siya. Kung baga, ginawa ko na lang way yun para hindi ako mabody bag ng husto. Ano ba naman yung magkaroon ka lang din ng crowded na rounds eh. Okay na sa akin yun eh. Kahit sabihin mong 7-0 pa eh, 5-0 pa eh. Nagkaroon ako ng crowded na rounds, makita lang sa video na tang ina, kahit pa paano, di ba, lap trip pa rin. Ayun lang naman hinahabol ko dun. Gustuin ko man na sungkitin yung 1 million na yun, pero mahirapan talaga ako, sabi ko. Mahirapan ako. Kaya ginawa ko na lang, nag-freestyle ako. Diba?
So kayo ba mga kuys, tingin nyo ba tama lang ginawa ni Lhipkram na nag-freestyle siya para hindi mabody bag? O dapat inispit niya din yung mga baon niya dahil nakakahiya din sa mga fans na nag-abang ng laban nila? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.